Boy, boy, pwede magtanong? Saan dito papuntang ano, papuntang labasan? Doon? Taga dito ka lang? Ano to? Notebook? Notebook? Patingin nga ako notebook mo. Nag-i-school ka? School? Ah, hindi ka na nag... Ang ganda na sulat mo ah. Sulat mo to? Wow, ganda. Very good ah. Oh, ang ganda oh. Ang ganda ah. Very good ka ah. Eh, sulat mo to? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ganda oh. Ito, sulat mo rin to, no? Ganda. Beer. Ang galing ah. Ah, bibili ka? Bibili? Bibili? Ah, baka mo to. Dahil very good ka, ha? Very good ka kasi ang ganda ng mga sulat-sulat mo. Apir, very good. Naniniwala kay Jesus Christ. Naniniwala kay Jesus Christ, kay Papa Jesus. Ha? Di mo ba alam, mahal na mahal ka ni Papa Jesus. Di ba? Ah, very good kasi sulat mo, very good. Kaya love na love ka ni Papa Jesus. Ha? Ganito ha, lilibre kita ha. Bibilhan kita ha. O sige. O sa'yo na lang din tong bigas ha. Uwi mo ha. Okay, ha? O sige, hawakan mo lang muna dyan. Tsaka ito, Xanthone Gold Coffee Mix. Bibigyan kita ng kape ha. Ah, ito, bibigay mo to sa mama mo. Ito, Xanthone Gold Coffee Mix. Bibigyan kita ng pambili ha. Uwi ka sa inyo, tapos bigay mo sa mami mo ha. Okay? Para mabilhan ka. Ah, ito ha, lalagay natin dito oh. Ah, ayan ha, hawakan mo to oh. Pambili mo to ha. Hawakan mo na, hawakan mo. Pambili ito. Saka ito. Ito, dito, saan natin lalagay bulsa? Dito, dito na lang sa bulsa. Ah, okay, very good. Dahil very good yung sulat mo ha. Okay. Sige, sige. Okay lang ba? Okay lang pag-pray kita. Nagpe-pray ka ba? Hindi ka marunong mag-pray? Ah, pagpe-pray na lang kita ha. Okay, sige. Ano pangalan mo? Ha? Ah, sige, pray kita ha. Lord, ikaw nang bahala sa batang ito. Bigyan niyo po siya ng patnubay, kalakasan sa pang-araw-araw and ingatan niyo po siya sa kanyang buhay. And salamat sa kanyang buhay na binigay ninyo dito sa lupa. Maging bahagi kayo sa kanyang buhay at pagpapala sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Ha? Ingat ka ha. Sige. Hawakan mo na yan. Bigas mo ha. Bye-bye.
Masa lalumu, aku masa depanmu. Juga.
Te, excuse me lang, ba't umiiyak? Kanina pa kasi ako na, ano, dumadaan dito, eh, napapansin ko si ate umiiyak.
Po,
Bakit?
Yung experience niya po kasi sa lindol, natakot po siya.
Na ano ba yung bahay niyo? Naapektuhan?
Ano po, para may crack lang po sa kanilang, kasi po, andun po siya sa may bukid side.
Balitang-balita nga sa amin yon yung ano, nangyari nga dito sa Cebu. Grabe nga yun, ano, naapektuhan niya talaga yung Cebu, di ba? Oo, sa bandang ano yan, Kayo, taga saan kayo?
Bogo po. Dito lang po.
Pero malakas.
Malakas din sa inyo. Ah. Kaya na umiyak, te, kaya mo yan. Ano lang yan, maliit lang ang problema yan, ha. Kasi alam naman natin, lahat naman ng pagsubok, eh, ano naman, nalalampasan naman yan, di ba? Kasi napapansin ko si ate kanina, malungkot, eh, inaalalayan mo lang, parang umiiyak. Hindi, ganito, ha? Diyan na lang kayo, ha? May ano lang ako sa inyo, may bibigay lang ako sa inyo. Diyan lang kayo, ha? Sige, diyan lang kayo. Ate. Ha? Eto, hindi, ito. Ito, ibibigay, hindi, ibibigay ko na lang sa inyo to, ha? Bahala na kayong dalawa. Tsaka itong Xanthone Gold Coffee Mix. Ito kasi yung ano, kape na iniinom ko palagi, ha? Santon, hindi, sa inyo nga yan, ha? Tsaka ito pa. Wait lang. Okay? Kaya na, bahala na kayong dalawa dyan. Totoo nga, hindi kasi, gano'n kasi yun. Ano lang, tulungan lang. Naghahanap talaga kami na matutulungan. Actually, galing kami sa ano eh, Bogo City. Tumulong din kami doon. Nagbigay kami ng mga bigas doon. So, ayan, deserve nyo naman yan. Naapektuhan naman kayo, problemado. Okay, pray lang ha. Kaya niya yan ha.
Thank you po.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Maraming salamat.
Ingat, ingat. Naka-smile na siya, oh. Sige, bye-bye. Nay, excuse me lang po. Kanina pa kasi kita napapansin dito, parang mag-isa ka lang dito, Nay. Ang dilim pa naman. Walang katao-tao.
Ako kayo na sir, pagdating.
Kasi parang malungkot po kayo eh. Parang napapansin ko, parang problemado po kayo.
Dialysis po ako.
Ah, dialysis po kayo. Asan? Ay, oo nga, no.
Sa kidney po.
Ah, sa kidney. Ano nagaproblema? Asa po ba mga anak? May anak po ba? May anak na po ba kayo? Ilan?
Manila po. Na dito sa
Ah, wala.
Na mga asawa na.
Kaya pala parang yung lakad nyo kanina, parang ano eh, no? Ika-ika eh. Okay lang naman po yung ano nyo, dialysis nyo.
Kailangan po. Awa ng Diyos.
Sa awa ng Diyos.
Basta mabuhay lang ako.
Oo, laban lang talaga, no? Kahit may ganyan. Yung dialysis mo, matagal na yan.
Yes.
2 years. Dialysis, tingin niya, Nay. Ay, oo nga. Ba, tuwing ano kayo niyan bumabalik sa ospital?
Sa clinic po.
Ah, sa clinic. Bumabalik-balik po kayo.
Three times a week.
Three times a week. Okay naman na yung kidney nyo.
O, ganito, Nay, kasi kanina pa kita napapansin dito eh. Ganito, Nay, ha, may bibigay lang ako sa'yo. Okay lang po ba? Ha? Ah, diyan ka lang, ha? Diyan ka lang. Nay, ay, bibigyan kita ng bigas, ha? Tsaka, ano, tsaka etong sorry. Tsaka etong Santon Gold Coffee Mix, ha? Ito dapat iniinom nyo. Pampa, ano, healthy, oh, FDA approved. Herbal coffee yan, herbal coffee, ha? Tsaka ganito, ha? Bigyan na lang din kita pang ano mo, dagdag gamot mo. Okay lang ba?
Salamat po.
Oh, sige. Oh, bigyan kita, ha?
Salamat.
Oh, ayan. Ah. One, ayan, oh, three, oh. Okay. Okay, okay ba? Sige ha, pagaling po kayo ha. Okay lang po ba pag-pray ko kayo para ano, dagdag na rin sa ano, pag-pray ko lang po kayo. Okay lang? Ah, sige, pray tayo, Nay, ha. Okay, Lord, kayo po ang bahala kay Nanay. Bigyan niyo po siya ng kalakasan. Pagaling niyo po siya sa kanyang karamdaman, Lord. Kayo ang magbigay ng patuloy na patnubay sa kanyang buhay at pag-ingatan niyo po si Nanay saan man po siya pumunta at saan man po siya pumaroon. Naway kayo, O Diyos, ang siyang magbalot ng banal na espiritu sa buhay ni Nanay. Sa pang-araw-araw niya pamumuhay na kalakasan, biyaya, Panginoon, pagkain sa pang-araw-araw, pangangailangan sa pang-araw-araw, i-provide niyo para kay Nanay. Maraming salamat sa buhay ni Nanay. In Jesus' name, Amen. Nay,